nang hakbang sa pagbasa. Sige siyang basa. Usa. Ay. Usa. usa. <laughs> Dali. Mata. Mata. Next. Lata. Lata. Sapa. Sapa. Kapa. Kapa. Aso. Si Aso. Soman. Sa <laughs> suman. Basa. Tarong taro nga. Basa. Tarong So. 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 Usa din ang letter una? O. Sa. O. O sa. sa. Next. Papa. Papa. Tudlo. Papa. Papa. Mama. Mama. Ta. -ti. Ta -ti. Basa. Ate. Ate. O. Next. Next. um, ten? Dili na ten. Letter na. La, Lola. Ba, ta, bata. Bata. Bata, pito. Gani. Ba, ba, ay, bay. Dili ta, bay. Tagalog na siya. Ang tarongag basa. Ba, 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 ba. eh. Oh. Tama. Mali. Pusa. Pusa. Next. Gata. Gata. Amig daw gaba. <laughs> Ato bang daw dito Layo ano mo? Pa. To. Pato. Next. Pato. Ano saan pato? Duck. Duck. Pito. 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 Walo. <laughs> <laughs> Uwa. Ti. Wa ti. O, ni wa? Wa, oh O, magani Tama gani. Next. Na. Te. Mate? Usa na, te. O, na nga, letter siya? Kanina. O, na nga, letter? Doha na ka. 拜拜，哥。<Bye S 2> <Bye. S 1>